Ay namin, maliit lamang. Okay? Um, ganito po, at uh, bukas, abangan niyo po yung aking live. Bukas. Ay, ba, bakit karne ang buhok ko? Magulo. Pero mo, pamuha ko supply. Takboy mo nga yung supply ko dito sa banyo. Lahat po ng mag-share ng post ni Francis Leo Marcos, tignan niyo po ha, may, may blue check po yung aking Facebook. Kaya yung mga nagre-relive ng aking video ay pikit po yun, hindi yun akin. So, ngayon, lahat na mag-share nitong post ko, ito, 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 ito. Itong post ko na mga basher, pasok na. Yan. fifty-one minutes ago, yan. Okay, yung mag-share lang. At yung mag-share ng unang upload ko bukas, huwag nyo nang intindihin si Philboss. Huwag nyo na intindihin. Ang intindihin nyo na lang, mag-share ng aking live. Magkakatalo tayo. Ganyan ko kayo kamahal. Pero syempre, doon sa mga naglalaro kay Philboss, ay maglaro lang kayo kung gusto ninyo. Wala namang pumipigil sa inyo. At kasali kayo sa tigsa sampung libo. Oo, hindi pa siya nagbabato kasi ng ano, ng para sa buwan ng Marso. Medyo ibaba mo nga ng konti, ibaba mo nga ng konti para dito lang sa katawan ko.